Magandang buhay mga katumana. Medyo malalaki na yung sisiw natin. Yung unang batch saka yung pangalawa. Actually hindi na sila sisiw. Ano? Na pang-grower na sila. Ayan, nagpapalit na yan yung iba nasa taas. Medyo malikot na nga sila. So, ayan guys, kailangan na natin silang gawan ng grower kasi hindi na kaya nung ah, brooder natin. Okay, samahan niyo akong gumawa ng grower. Let's go. Oops, teka. Gusto mo bang manalo ng five hundred pesos? Panoorin mo lamang ng buo ang video na ito at ipapaliwanag ko ang instruction.
Welcome to Tumana T V.
Ang una natin gagawin guys is linisin to. Yan. Alisin muna natin yung mga sobrang puno. And dito tayo gagawa ng grower. Okay? Sa ilalim para may lilim din sila. At the same time, meron din silang ilaw na nanggagaling dito sa brooder natin. Okay, let's go. Ang una kong ginawa guys ay tinabas itong mga sobrang puno ng kamoteng kahoy saka yung mga damo. Doon ko na rin nilagay sa mismong gagawin natin grower yung mga pinagtabasan natin dahil pag nandyan na sila ay tutuka-tukain din nila yung mga dahon na yan. Ang dahon ng kamoteng kahoy ay maganda sa ating mga alaga dahil meron din itong mga vitamins na kailangan ng ating mga alagang manok. Especially, mayaman ito sa protein. Mayaman din ito sa vitamin B and antioxidant. Ayan guys, yari na natin linisin. Ayan, nabawasan lang naman natin. Hindi naman natin totally aalisin dahil uh, tutuka-tukain din nila yan pagka may umuusbong ng uh, umuusbong ng talbos ng mga kamote. And then next natin gagawin is itong uh, ganoy natin, ililipat naman natin. Ay, nakawala. Ayan, hindi na lang natin. Mamaya na lang natin hulihin. <laughs> Natapos na nga nating palibutan ng green screen ang ating grower. So ayan, gagawa naman natin siya ng pinto or daanan. Ang next naman natin gagawin ay lalagyan natin siya ng lock or ng pinakakawitan niya para maisara natin siya ng mabuti.
Then, eto na nga yung ginawa natin kawitan. O diba? Very resourceful. Tinignan ko nga yung paligid at mukhang okay naman. Ang next natin gagawin is make sure na walang uh, kahit maliit na butas para hindi sila makatakas. Pero sobrang init na kaya tara mag-break muna tayo. Siyempre, pagkatapos ng nakakapagod na trabaho dapat may masarap na pagkain. Fried mushroom nga pala yan. Napakasarap. Then habang namamahinga tayo, nakipihit nga muna ako dito para makatulong naman. Lechon ulo nga pala ng baboy yung niluluto namin.
Uy, goods na yan.
Mm.
Mm-hmm.
Ang lutong nun.
Magmamantika pa yan.
Gagawan ko nga pala rin ng bukod na vlog guys.
Sarap. Uy. Mm. Aray. <laughs>
Siyempre kahit mainit, hindi tayo papayag na hindi natin matikman tong balat. A S M R muna tayo guys.
Mm, malutong nga.
Kumain na muna tayo ng tanghalian guys at marami pa tayong tatapusing trabaho ngayong araw. Tara, kain! Konting pahinga nga lang guys at balik trabaho na tayo dahil maraming umaasa sa atin. Uy, si O A! Tinalian ko nga pala guys yung kahoy na nilagay natin kanina para make sure na hindi maiaangat ng mga manok. Nilagyan ko na rin ng mga harang na kahoy itong gawing dulo para hindi rin sila makalusot dito. Dito kasi yung may pinakamalaking uwang.
Mga katumana, almost done na. Ay, kailangan na lang natin gawin ngayon is make sure na walang makakalusot sa kanila. Walang malil, kahit maliit na butas na malulusutan. Okay. Kaya gusto gusto na nilang lumabas. Uh, hello. Okay, wait lang. Konti na lang. Mga twelve hours na lang siya.
Nilagyan ko na rin ng pabigat yung mga nilagay nating harang sa maliliit na butas sa baba.
Ayan, tapos na mga katumana. Tapos na tayo. Okay, and then sasara na natin to. Testingin natin kung may makakalabas ba. Okay, try naman na natin dito sa apat na pinakamalalaki. Go. Sige. Labas na kayo, aray.
Labas na. Ayan, jump na. Huwag kang mahiya. Aray. Ayan. Alam mo, nandun na silang lahat. Ah. Hindi na sila pwede dun sa baba. Sa taas. So, doon malalaki na sila masyado. Hmm, jump na, jump. Okay, hayaan lang natin sila. Tatalon din yan. Yan sila. Uy. Tatalon. Kagandahan din sa panahon natin ngayon, hindi masyado mainit, hindi rin masyado malamig. Tamang-tama lang para magpakawala tayo ng ating mga sisiw. Na, jump na, jump! Medyo nahihiya pa sila.
Ang sarap nga nilang panoorin habang tumatalon at naglalaro dahil tuwang-tuwa sila at ngayon lang sila nakalaya or nakatungtong sa lupa.
Ayan, nalaro sila. Ayan, tuwan-tuwa sila, tumukha na ba insekto? Ayan, may nag-aaway na. Ito isa na ito, native to. Ayan, talon na, talon. Uy! Ay, mataas na palang tumalon. Sobra ka naman, boy. Bumaba ka naman. Huwag ka naman sa labas. Malalakas na pala silang tumalon. Baka makatakas. Kung nagkakataon, kung magkakataon, ay tataasan pa natin yung ating brooder. Kung kailangan pa natin na mas mataas. Kasi tatalon sila eh. Kaya nga guys, uh, mukhang maganda naman yung nagawa natin. Ayan, nag-enjoy yung mga sisiw, yung mga manok. Ayan, wala pa naman nakakatakas. Bigyan muna natin sila ng inumin. So ito guys, paiinumin naman natin sila ng uh, Premoxil. Tignan nyo guys, ginawa akong tuntungan ng isa na ito. Mukha na akong pirata niyan. Kaso manok, hindi parot. Hi guys, kama. Shout out ka naman boy.
Masarap mga katumana. Follow nyo naman tong amo ko, mukha ng tanga oh.
Cowboy na pirata yan.
Okay tam? Sabi sa inyo eh.
Ayan, sabit na natin itong inumin na nila.
Hindi ko pa man din natatapos itali ito ng maayos ay mga nagsiinuman na sila. Time check mga katumana at five P M na. So pakainin na natin sila.
Ang sarap nga nilang panoorin na sabay-sabay kumain. Nakaka-relax talaga silang panoorin kumain. Napawi yung pagod ko sa buong maghapon na pagtatrabaho. And hopefully na lumaki sila ng malusog at mangitlog sila sa tamang panahon. Diyan ko lang muna sila pinakain sa lupa dahil ang manok naman ay mga scavengers, kaya okay lang na makain sila ng lupa, damo, or insekto.
Kung handa ka ng manalo ng five hundred pesos, share mo lamang ang video na ito at huwag kalimutang i-caption ang hashtag Tumana T V. Then i-comment mo ang GCash number mo or ang GCash Q R code mo. Make sure na naka-follow ka sa Facebook page ko at nakasubscribe sa YouTube channel ko. Maraming salamat sa panonood mga katumana. God bless!